Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. <laughs> So, ito nga guys, time check. Mag 1:30 na pala. Kailangan ko pang magligpit ng mga sinampay ko dahil magsasampay ako dahil kailangan ko ng hanger. Nakita niyo ito guys, ito yung sampayan ko. Okay. So, mga isang, hindi naman isang linggo, mga 4-5 araw na. Yan. So, minsan nagda-duster tayo. Actually, nagugutom na ako mga kasexy. Umuwi ako ng alas 9:30 ng gabi. Hanggang ngayon hindi pa ako kumakain. So, eto, nagugutom ako. Pero ayoko kumain ng kanin. Alam mo yung kanin guys. Una-una, wala akong rice. Wala akong bigas. Pangalawa, wala akong rice cooker. So talaga, hindi ako makapagluto ng kanin. Sinadya ko yun kasi nga, umiiwas tayo sa kanin. Lakas kaya makalaki ng kanin. Meron after nitong magtupi ko, kailangan ko rin magsampay kasi nakapaglaba na ako. Alam niyo mga kasexy, Sunday ang off ko. So, minsan Friday pa lang ng gabi naglalaba na ako. Alam niyo, hindi ako naglalaba sa araw ng off ko. Kasi nga, marami akong magiging kasabay. Ang daming kasabayan. So, tendency, maghihintay ka kung sino mauna ang matapos. Pero mga kasexy. Yan yung panungkit. Pwede muna natin ito. Tuyo na siya. Yeah, ang bigat. Ang bigat, ang bigat. Aray ko. Ito ko muna ilalagay. Dahil dyan, magsampay na tayo. So, dahil nauna naman ito. Alam niyo guys, nanonood pa ako ng palabas kay Jason Statham. Hindi niyo naririnig kasi naka-headset ako. Ganon.
Yan na. Dahil kakaunti lang yung ating hanger. Yung hanger ko guys, sponsor to ng shop namin. Ay, hindi pala sponsor. Kinuha ko sa shop <laughs> namin. Ay. Ayan. So, magsasampay na tayo mga kasexy. Uy. Kailangan pala ipit na isa. Yes. So, ito ang mga pants natin. Isampay natin banda rito. Kasi mahaba ito. So, pag mahaba, doon banda. Kasi walang, hindi nakatapat doon sa pagkakain ako. So, puro pants na lang muna. Kung maaari, para isang way lang tayo. Tingnan nga. Yan guys. Nakikita niyo ba ako? Yung sinasampayan ko? Hindi naman siya maamoy guys. Kasi, ewan ko, kasi nga, naka-aircon naman kami. Naka-aircon lahat ng bahay dito sa Abu Dhabi dahil sobrang init. Alam niyo ba yung degrees ngayon dito ay umaabot ng 34 degrees Celsius. Sobrang init na yun. Grabe. Sulit na ako nakapag-vlog. Naisip ko to kasi guys, hindi ko pa nagawa ito sa vlog ko. Hindi ko maalala kung may nagawa na ba akong vlog na nagsasampay. You know, I'm living alone dito sa Abu Dhabi. At alam niyo ba, for 16 years na nasa Abu Dhabi ako or nasa UAE, this year lang ako nag-room.
Ngayon lang ako kumuha ng room. Isipin niyo yun, ang tagal ko rito. Kumuha kami ng room dati. Ang dami naman kami. Bali, anim. Kasi tatlong beds, tatlong double deck yun. O ito, ako lang mag-isa. Kaya nga delikado din kasi alam mo, naalala ko yung kapatid ko hinika. Mag-isa lang siya sa kwarto. Kaya hindi siya naagapan, namatay siya. Eh, ihikain pa naman ako. Buti na lang mga kasexy. Naghahanda ako sa sarili ko. Meron akong binili mga nebulizer. Tsaka hindi ako nagpapakapagod. Alam niyo, nilalabanan ko yung init dito sa UAE. Sobra talagang init. Alam mo, kaya nag-walking ako kahit mainit. Inaano ko yung aking paghinga. Battery low. Very good talaga ako mag-vlog. Battery low. Eh di pag namatay siya mga ka-sexy, yun na yun. Battery low. What to do? Tapusin ko na lang ito. So time check mga ka-sexy, 1:30 na. 1:30, 1:30 na. Naubos ko na yata yung palabas ni ano eh, ng crush ko. Si Jason. Jason Statham. Pag naubos yun, panonoodin ko si ano, isa ko pang crush. Si, shout out, si, sino nga yung sa Fast and Furious? Yung kalbo, Vin Diesel. Si Vin Diesel pala yun. Vin Diesel, shout out. And Jason Statham, I'm always watching you. As if, hello. <laughs> Walang magawa. Nakakaloka. Ganito pag nag-iisa ka sa room, nakakausap.
O, diba? Pagdating ng Sunday, tuyo na siya. So, hindi na ako maglalaba ng Sunday. Nakapagpahinga akong buong araw kung halimbawa gusto ko magpahinga. At sa guys, eh, hindi na naman matutuloy ang ating live sa Tuesday. Dahil wala pa naman, wala na akong pera. Hindi pa ako nakapag, ano, sweldo. Nakakahiya naman. Mag-live ako tapos 1 week pa after yung bayad, di ba? Mag-live lang ako ng 1 hour. Okay. Paisa-isa na lang. Kasi, ano, hindi kasya yung pera. Ay, naku. Eh, pag itong mag-isa ka, nahihirapan ka na. Lalo na siguro kung may kapartner ka. Yung kapartner mo makahiga lang dyan, tapos ikaw trabaho ng trabaho. Eh, di wow. Hindi, wag ka na mag-boyfriend, wag ka na mag-partner. Diba? Meron akong naging boyfriend dati, shout out. Sabi niya, ako yung trabaho ng trabaho, siya nakahiga lang, cellphone ng cellphone. Sabi ko sa kanya, ang tamad mo. Ano ba yung sagot sa akin? Di bali ng tamad, huwag di naman pagod. Aba, ang sarap sapakin. Oh. Buti na lang nakawala ako sa kanya. Actually, nakipag-break siya kasi nga, hindi niya na kaya magsinungaling sa akin. May asawa pala siya. Ayun. Nagsisinungaling pala siya sa akin. Sabi niya, binata siya. Tapos, sabi pa niya, ang pangalan niya, Domingo. Hindi naman pala Domingo ang apelyido niya. Diyos Mariosep. Talagang natigagal ako mga kasexy. Kasi dalawang beses na ako naloko. Kaya ito, di ba na walang jowa. Pag nagmahal pa naman ako, todo-todo, walang break, walang preno. Ayan. So, yun guys, malapit na matapos. At yung aking vlog ay malapit na rin. Okay. Kunti na lang. Ayan. Sa wakas, matatapos na rin.
Tama-tama, ubos yung hanger. Wala, nahihilo ako. Nahihilo ako, mga kasexy. Ay, nako. Hindi ako makapagsalita ng malakas kasi ano na dito eh, 1:30 na madaling araw. So, yan guys. Ayan, mga kasexy. Thank you so much for watching. Ayan. Please, sa mga bago dyan, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ayan. Pagod na guys, tingnan mo yung mga itsura ko. So, ayan. Ikot-ikot muna tayo, mga kasexy. Diba guys? <laughs> Pag YouTuber ka guys, kailangan may ganyan. Oh, diba? Oh, tapos, nanonood pa ako guys ng laptop ko. Oh, diba? So, ayan. Ganyan lang guys. Wala na akong bag. Binigay ko na sa pamilya ko. So, thank you guys for watching. God bless. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Mwah.